Ikwento ko nga sa inyo ang kaganapan namin magpartner ngayong araw dahil itong partner ko ay tinignan niya kung gaano pa kalalim yung tubig doon para makadaan na kami. Kaso nga hindi kaya! Hello guys! It's me, Leyang Vlogs! Nakita niyo naman kanina, pinapunta ko yung partner ko doon para i-check kung gaano pa kalalim yung tubig. At yun nga guys, pwede nang daanan ng tao pero hindi pa pwedeng daanan ng motor dahil nga hanggang binti pa yung tubig. Kaya nagtingin-tingin pa nga kami dito ng pwede naming daanan pero talagang hindi pa pwede dahil nga tao lang pwedeng makadaan. Medyo bad trip na nga ako sa partner ko dito kaya iniwan ko siya kahit putik-putik na yung paa niya. Pero binalikan ko nga rin kagad dahil wala pa siya sa likod ko. Yun pala ay naghugas lang ng paa. Hay, napaka-arte! Hindi ko na nga na-video yung buong kaganapan dyan dahil nga wala pa akong cellphone helmet holder. Basta nandito na kami sa Karig guys at kinuha na nila yung video okay doon sa Karuba. Kaya ayan, video-video lang ako dito dahil nga wala naman ako ibang gagawin kundi mahiga dito sa duyan. At ayan, ibababa na nga nila yung video okay dyan para ma-set up na. Alam nyo ba guys na may magic itong karaoke dahil nga kahit hindi ka kumakanta ay meron tao sa loob. <laughs> Ayan guys, isang karaoke nga lang yan pero ewan ko ba bakit apat na tao yung nagbubuhat.
Video okay. Oh, ayan guys, may kumakanta.
Oy, yung toilet ko, nagdiyan.
Visit.
Sabi ko na nga eh. O, kakanta tayo.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday, Romy.
Hanggang dito na nga lang ang aking vlog dahil ako'y kakain na dahil gutom na ako. Hindi pa ako kumain ng pananghalian guys. So yun lang. Salamat sa panonood.